Hello mga kabady, good evening sa inyo mga kabady. Yan, napavideo nga pala tayo kasi masaya lang tayo. May nag-sponsor sa atin ng reel, fishing reel mga kabady. Naalala nyo kagabi nag-ayos ako ng reel, ito yun. Ayos pero hindi na smooth. Pero okay pa naman mga kabady, nagagamit pa. Pero naawa yata yung nag-sponsor sa atin ng reel. May nag-sponsor sa atin ng reel mga kabady. Napavideo ako ngayon kasi salamat. Kumpare ko siya mga kabady. Yan. Ito ang sponsor niya. Yan mga kabady. KastKing Royal Legend 3 yata to. Kasi may KastKing Royal Legend 1 ako eh. Yan mga kabady. Ito yung sponsor niya mga kabady. Oh. Ayos. May bago tayong reel mga kabady. Tingnan natin mga kabady. Sponsor from Ronald Diaz. Yan. Salamat kumparing Ronald. Yaman. Naging sponsor. Ayan mga kabady. Yan. Box natin ha. Yan. Ito yung handle niya. Wala eh. Yung ating relay ano na. Hindi na smooth. Naawa na si paring Onad sa atin. Yun mga kabady oh. Napakaganda. Wow. 25 series mga kabady to. Pwede natin kargahan to ng 8 lbs siguro. Ah, may karga na siya. May karga. May karga ng line. Ayan oh. Ganda ng pagkakalagay. Salamat, paring Onad. Makakabawi rin ako sa iyo. Wala mga kabady, hindi tayo makabili ng reel eh. Lagi tayong gipit. Alam niyo naman ang gwardiya, ang buhay gwardiya. Pugi lang, pero wala. Wala, butas ang bulsa. <laughs> Pugi lang, pero butas ang bulsa. Ang buhay gwardiya. Maganda lang tingnan, pero walang bulsa. Butas palagi. Ayan, oh. Maraming maraming salamat, paring Ronald Diaz, sa iyong napaka-smooth na reel. Ayan, oh. Brand new po yan ha. Iba na niya nagagamit yan. Ayan oh. In-order niya yan sa Shopee. Ayan. Very good. Napakaganda. Mega love shout out, paring Ronald Diaz. Maraming maraming salamat sa iyong kabaitan. Yan. Makakabawi rin ako sa iyo. Yan. Ganda oh. Okay. Meron na tayo, okay. Bye bye na mga kabady. Shout out sa Buong Quezon Anglers Club, Quezon Mangrove, Bait and Wage, Seven Lakes Anglers, yan, sa The Masters, Agdangan Anglers Club, yan, kila Cons. Okay, hanggang dito lang, bye-bye mga kabady.